Danggit mga kayuski, no? Yan, danggit guys. Yan mga kayuski. Sa loob ng apat na oras.
Ha?
Okay. Dami rin, no? Kukuhan mo.
Sana. Ay, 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 danggit. Danggit. Ay, dili. Ay, danggit. Yan, oh, yan. Danggit siya. Ah? Malaki siya, guys.
Okay, let's go.
What's up guys? Good morning mga kayuski. For today's video guys, fishing adventure na naman tayo guys, no? At this time mga kayuski, araw na tayo, no? Yan, kunti lang ang tao guys. Yan, dito, doon ang marami. Kaya mga kayuski. Pero bago na tayo mag-umpisa guys, ah, uh, shout out muna sa inyong lahat, no? At sana i-subscribe nyo ang ating channel mga kayuski. At pakiclick ng notification bell para updated tayo palagi sa mga videos na ating i-upload guys. Abang-abang lang guys, baka makachamba tayo maya. Yan mga kayuski. Wala pang ano guys, no? Sibad. Hintay kami ng sibad guys. Sana may dawi, no mga kayuski. Nandun ang ating ano ay pataw. Right. Yan guys, di pa nagparamdam guys. Tiis lang tayo guys, no? Shout out sa lahat ng solid supporters mga kayuski. Abang-abang lang tayo guys pag may dawi ba. Magandang ang panahon ngayon mga kayuski, maganda dahil hindi mainit, kaya nindot kayo ipamingwit ron guys, no? Wala na tag-an.
Ay, sayang.
Hindi na ano mga kayuski, no? Kung sa Bisaya pa, hindi na tag-an. Nakaalpas pa ay. Kaya ay ganun talaga mga kayuski. <clears throat> Pag makaalpas, wala tayong magawa dyan. Kaya double impact to mga kayuski, no? Dito na naman sa kabila guys.
Adjust natin ang ano niya ba? Ang dipa. Dahil parang ano ay. Okay. Guys, hagis. Love you guys, love you. But before natin i-love you guys, check muna natin. Malapitan natin mga kayuski dahil hibas na ba? Yun! Guys. Right. Sana dawi ka na no ng barilis. Ah, ay pag inana yung barilis bagod uroy. Tapos dito sa atin guys, pain. Painan natin to. Tapos hagis ulit no. Grabe ka sugasi ni yung ski mga kami, yung ski. Ay paano dalawang kawil. So sugasi tayo guys. Oh. Diba guys? Kita nyo yan guys. Oh. Pain ng shrimps guys, hipon. At saka ang number ng kawil namin guys, hook is number twelve guys no. Dapat number thirteen guys, pero naubusan ng thirteen. Ay, pwede na ito twelve. Right. Shout out sa mga mangdirigma dyan no, sa mga buhay mangingisda. Shout out sa inyo po. Yan mga kayuski. Eh. Ay. Buinas tong ano ko mga kayuski, tutir dahil pula ito ay. Alam mo na pag pula. Buinas yan. Paano mo nasabi yung? Siyempre mga kayuski, alam natin ang karakas ng pula ay. Tapos hagis mga kayuski. Oh, di ba?
Igo ng lefty ron mga kayuski. Okay guys. Shout out at abang-abang lang kung may dawi. Yun mga kayuski. Ay hindi tayo hihinto ng ano guys. Hagis na naman guys. Matsimpuhan lang na unya guys. Kuhaan lang imo guys. Guys, kuhaan lang. So, kung di ta mulabay mga kayuski, ay di ta katsamba. Diba? Sige lang. Yan. Kubit. May pangkulapo guys, kubit pa. No? May untag lato ni guys kay kao makaon. Pero kay sagbot manggod ni guys, makaon ka ni. Oh, makaon ni ba basta ni lain. Mm.
Oh, kablaka.
Mm.
Ambak ba? Ako ba ya?
Na, lokota. Oh, pauni. Pain lang tayo ng pain guys, hagis. Ah. Tapos kape guys. Oh. Tapos mani guys. Ah. Daog na guys. Yan, dawi guys no. Ubuyan? Ha? Kasi di dala, hinaya bitaw, sige lang. Oh, sayang. Sige, sige.
Ang ko.
Sige lang. Kabitaw guys no, sayang. Pamatag ito. Pamatag i.
Mo lang ikalagot ako yung
Ini tama to siya. Talawan lang ang isda. Kaon na to. Tarong, tarungan na oh. Right guys, nakabitaw no.
Yan mga kayuski. Wala pang nagparamdam guys.
May kay ko tayo may kulapo mo.
Kaya tiis lang tayo, no. Pag baka tiyempo maya mga kayuski ay dawi yan. Right. Yan guys, hindi pa nagparamdam guys. Hanggang ngayon guys, wala pa rin, no. Tiis lang tayo guys, mga kayuski. Abang-abang lang, no. Yan guys, wala pang huli, no. Kaya tiis-tiis lang tayo guys, kain ng mani ba. Yan mga kayuski. Ay wala pa rin, no. Grabe ang tumal guys. Hindi pa nagparamdam. May nakakagat kanina guys, pero nakabitaw ba. At hindi na na dagdagan, no. Hindi na ulit. Right. Abang-abang lang guys. Grabe, wala pa rin nagparamdam guys. Hindi na kampi, hindi natin kampi ang biyaya ng karagatan mga kayuski. Grabe ba. Pero sige lang guys, no. Lagi lang tayong umaasa ba. Diba mga kayuski? Right. Yan mga kayuski, wala pa ring dawi guys. Kaya tiis lang tayo guys, no. Ganyan talaga ang buhay ay. Hagis lang tayo ng hagis guys. Dahil kung hindi tayo maghagis guys, ay lalong hindi tayo makahuli, no. Kaya palapitan natin tong ano guys, dahil medyo ano ay
Hindi ako kubit ano Wa man lang kaya kubit.
oh, kaya rolaw na ha. Pagbabalhin ang sulog pa na niya, kubit na.
Yan mga kayuski. Grabe, walang huli guys. Ang mga kasama namin nagsiuwian na. Doon no. Peaceful na no. So may kaunti-kunti pa. Right. Kami nandito pa mga kayuski. Paugat ba? Abang-abang lang guys. Dawi guys. Dawi guys no. GoPro ba? Yan guys. Oh, dawi guys no. Sana hindi makabitaw. Dito ka sa bye-bye. Tanawang ko. Sulti ka. Dito sa bye-bye ka ba?
Bye-bye ko.
Oh, tanawang isda. Yan guys. Dawi no. Inani man to imuha giukob ba unya walang nimo ma kuan. Kuha. Yan guys.
Tingnan mo. Kuha siya, oh, danggit.
Danggit guys. Okay.
Yan, tingnan mo. May kuha siya, oh, danggit. Yan, oh, yan. Kuha siya ng danggit. Oh, tayo, oh.
Oh, ito mo.
Ha?
Pauwi mo nga. Danggit mga kayuski no. Yan, danggit guys. one zero. Sana tuloy-tuloy na ito guys. Yan guys. Sino ka? Dawi tayo ng danggit guys no, sa Maral. At thank you Lord sa blessing. Baka may dagdag pa to guys, abang-abang lang. Kusog-sulog bitaw. Yan guys.
Bagong fishing rod ito. Ano lang kayo dyan, no? Comment lang kayo kung gusto nyo bumili. Dahil binta, ibinta yan guys sa Pilipinas. Ano lang, tinisting ko lang ba kung anong performance. Right? Shout out sa lahat ng mga solid viewers, supporters. Uh, I love you sa inyong lahat, no? Thank you for watching and supporting my YouTube channel guys. Okay. Ah, diyan sa bag. Kung ko kabalo ngay kubit, nawala ang pataw, danggit ni.
Hmm?
Nawala ang pataw, danggit ni.
Nawala ang pataw. Asa man eh?
Ito, dito, dito katanaw. Yan guys. Dawi guys, no? Baka ano to, danggit. Danggit-git. Yan. Ay, nawala naman. Nakabuhi siguro guys.
Nawala na ko. Nawala ting.
Ah, sayang guys. Nakaalpas guys, no? Pero kurog na ba unta guys? Sayang ga, da.
Ha?
Sayang.
Wala na sa kuha na na.
Ano masintak ba oh. Sige lang, sige lang guys. Next time, next time. Agis na naman guys. Sayang guys, makadalawa na sana tayo, no? Okay lang yan guys. Ayaw reklamo yung. Okay lang yan yung. Dahil ano ba yung i-charge lang nimo sa experience yung ba? Unsa man kayong mareklamo man kayong. O manggani nagreklamo na sila yung. Right, mga kayong ski. Huwag tayong magreklamo, no? Bawal magreklamo guys.
Kung ano ang ibigay sa atin guys. Kusa natin tanggapin guys. Guys, no? Okay mga kayuski, abang-abang lang. Hanggang mamayang gabi kami dito mga kayuski. Kaya samahan nyo kami sa aming video, no? At isa pa lang ang huli natin, kaya ano tayo, titiisin natin guys. At hanggang mayang gabi baka may mga isda sa isdang bato ba. Yan mga kayuski, what's up sa inyong lahat? Ano pa guys, wala pang nagparamdam. Kaya abangan nyo kami guys, no, dahil mag hanggang gabi kami dito. Para lugi kasi guys kung maaga tayong uuwi ba. Right? Oh, i-video ko akong gabay ko. Dito na good.
Nakaon naman eh, di ba? Yun, nagtapon na siya. Hmm, kasi mahina ka magtapon eh, hindi mo malakas. Tingnan natin yung gawa niya. Tapon na si Kayongski. Oops. Oh, oh. Yun. Yun. Yun na. Yun na. <laughs> Ay, malayo-layo pa naman. Okay lang. Malayo naman. Oh, tapos na nagtapon.
Tapos na hagis guys. Right? Abang-abang lang mga kayuski. May mga milagrong magaganap pamaya, no, gabi. Yan mga kayuski, time check is alas kwatro ng hapon, no. Maya-maya lang guys, mag-assemble na tayo ng ilaw para sa gabi, no, para sa ating vlog. Kaya abang-abang lang guys. Maka-jackpot rin tayo maya. Yan mga kayuski, sa loob ng apat na oras.
Ha?
Okay. Dami rin, no? Kukuhan mo gud na kanang
Piso na
hindi kay taog niya.
Wala man ako nakita. Naman ako wala.
Nadawi ba? At least meron guys, no? Right. Yan mga kayuski, dawi tayo guys, no? Medyo maliit lang guys, pero dawi. Mantap ba? Yan guys, uy, lumalaban guys. Sana, op. Danggit dito guys.
Lumalaban? Sige, nasaan na siya?
Lumalaban.
Baka malaki. Danggit ata. Sige. Ano siya? Sana. Ay, ay, uy, uy, danggit. Danggit. Ay, dili. Ay, danggit. Yan, oh, yan.
Danggit.
Danggit siya.
Sino ka?
Ha?
Oh, dia, dito na.
Malaki siya, guys.
Sige. Oh.
Uy, uy, kumpiyansa.
Basta untol-untol eh, danggit no? Anak dito siya, danggit.
Hmm, tanaw diri. Ah, dawi, oh.
Yan guys, oh.
Tingnan mo. Tap. Grabe siya. Oh, dalawa na siya. Oh, mukuang ko.
Yan guys, mantap no. Yan mga kayuski, good evening sa lahat. Night fishing no, na ano kami ng gabi mga kayuski. Kaya samahan nyo kami guys, right? Good evening po no. Narito pa rin tayo sa area. Kaya samahan nyo kami guys. Pasensya na kayo guys no, na palagi na lang ganito ang ating content dahil yung sa flea market ay medyo masilan guys. Marami maano sila pag masagip ang mukha, kaya dito na lang tayo no. Walang masasagip na mukha kundi, kundi kay Yongski T V lang. Right. Dito dito.
Oh, dawi siya, oh.
Yan guys oh.
Ay, ay, kadako yung tambaka.
Tambaka.
Tambaka siya.
Mga tambaka guys oh.
Oh. Hmm.
Okay. Dito lang tayo guys. Sige, dito na sino. Kasi dawi tayo ng matambaka guys. Peace on no. Paunti-unti lang ba? At least maipon yan mamaya mga kayuski. Right. Oh, andito oh. At ang aking ano guys, sa gustong mag-P M dyan mga kaibigan ko sa aming lugar. Yan guys, hindi pa na nagdagdagan no. Medyo ano sila, hindi aggressive. Kaya hanggang alas otso lang tayo guys, uwi na tayo.
Sawi.
Dawi guys, dawi. Tambakan, no?
Agoy, tambaka. Yay! Agoy, bis muli na.
<laughs>
<laughs> Bira na ko rin ako, baka basig mapitan nimo.
Kumaon ka, kumaon. Yan mga kayuski.
Paon ko?
Oh, tambaka. Yan mga kayuski. Tambaka in the house guys. Right? Ini. Uy. Sa buhi.
Ay, sayang. Nara, diha ta to.
Oo.
Sa kuan jud ba, diretso no? Ito na ko.
Yan mga kayuski. Uwi na tayo, no? Ito lang ang nakayanan guys. Limang piraso sa loob ng walong oras mga kayuski. <laughs> Pero ganun pa man, thank you sa blessings, no mga kayuski. So hanggang dito na lang ang ating video mga kayuski. Maraming salamat po sa inyong suporta at shout out po sa inyong lahat, lalo-lalo sa kababayan nating O F W. At ako po ay nagsasabi, to God be the glory, keep safe ug amping tang tanan. Bye bye.